Good morning mga kaurag. Happy uh, Monday. So ayan, umaga na oh mga kaurag. Ang lamig. <laughs> Uh, lamig. So ang sarap ng panahon ngayon mga kaurag kasi mahangin na malamig pa. So para tayong nasa Baguio. <laughs> Siguro ngayon lang to. Kasi malapit na mag-summer eh. Kaya sinusulit na yung lamig. Oo. So ang oras natin ay alas sais. Mamaya. Pag-out ko. Kasi kinain yung A T M ko nung Sabado. So mamaya pupunta ako dun sa ano. Pupunta ako sa B D O. Kasi kinain ng A T M ko nung Sabado nung pagsa pag-withdraw ko. Hindi lumabas yung A T M card ko. Kaya pupuntahan ko mamaya pag-uwi ko. Para walang pera eh. Para makapag ano ako. Makapag tawag doon. Makapagpadala ako. Hindi pa ako nakapagpadala eh. Haggard, no? Haggard tayo pa uwi. Maka pupunta na ako mga kaurag sa ano, sa B D O. Kukunin ko na yung ano ko, A T M. I-report ko muna doon. So, let's go. Mamaya na Miming. Mamaya na Miming. Pag uwi ko Miming, bibili ako pagkain. Ha? Gutom na siya si Miming. Oh, mamaya Miming, mamaya Miming. Bibili pa ako pagkain Miming. Wala pa akong pera. Galing ako mga kaurag sa S O S. Sa B D O daw ako mag-report kung saan kinain yung ano ko, yung A T M. Kaya papunta ako ngayon sa B D O. Dito na tayo sa B D O. So ayan mga kaurag. Nakuha ko na din sa wakas. Kaya nakabili na ako ng ulam. Ah. Tagal. Lakas ng hangin mga kaurag. Kain na tayo mga kaurag. Pero bago tayo kumain, pakakainin ko muna yung pusa para sabay kami kumain. Ha? Gutom na yung mga kaurag. Wow, wow. Gutom na. So naghintay siya sa akin.
Wow! Wow! Ayan, ayan, ayan. Ayan, kain ko lang Miming. Yan. Para sabay kami ni Miming kumain. Ayan. Ako, ang ulam ko ay ano, ay gulay. Yan. Hindi naman yata si Miming kumakain ng gulay eh. Kaya, pansit sa kanya na may sardinas. Yung galing sa trabaho ko, yan ang pinakain ko sa kanya. Ito binili ko kanina. Pag-withdraw ko. Gulay. Kangkong na ano, adobo na may, ang tawag doon? May tokwa. Tapos, bumili ako isang pirasong kanin. Kasi tinatamad ako magsaing dito. Tara, let's eat mga kaurag.